Mga kabayan, mayroon lang akong gustong i-share sa inyo. Pero bago natin simulan, please like ninyo muna ang video at mag-subscribe, maraming salamat po. Alam ninyo ang barko na gawa ng China na BRP Lake Caliraya, at kaysa isang asset ng Philippine Navy na made in China, ay pinasabog gamit ang C-Star anti-ship missile ng BRP Antonio Luna, na gawa ng South Korea sa sinking exercise or SINKEX sa Balikatan 2024. Ang BRP Lake Caliraya ay gawa ng Taizhou Zhongxing Shipyard sa China. Ito ay may haba na 98.95 na metro, beam na 15.62 na metro, draft niya 4.6 na metro at may deadweight na 4,570 tons. Na-commissioned ito ng PNOC noong January 2008 at na-decommissioned noong 2014 after 6 years na gamit. Ito ay dinonate ng PNOC or Philippine National Oil Corporation sa Philippine Navy in 2014. Ito ginamit bilang replenishment tanker ng Philippine Navy. Ang kanyang kakayahan ay ship-to-ship refueling, depot-to-ship at ship-to-depot. Ang barko na ito ay na-decommissioned noong December 17, 2020. Dahil nakitaan ng maraming problema sa mechanical at electrical side ng barko, at ang pag-repair mas malaki ang magastos na parang bumili ka na rin ng bago, kaya hindi na ito inayos pa. Talagang pag China-made na barko, maiksi lang ang lifespan niya. Mahigit 12 years lang pakapitan na kaagad ng talaba. Di tulad sa gawa ng US kahit ginamit pa ng panahon ng Hapon hanggang ngayon buhay pa. Kaya ngayon ang barko ng China ay ginawa na lang na target ng barko ng Philippine Navy, na BRP Antonio Luna FF-151. Para subukan ang kakayahan ng kanyang anti-ship missile na C-Star, na gawa ng South Korea. Ang pag-target ng barko ng China ay nagiging successful, kaya ito ay nagiging kauna-unahang pag-target ng Philippine Navy na gamit ang anti-ship missile, para palubugin ang isang barko. Malamang main soto ang China dito, parang pinapakita na walang kalaban-laban na pinapalubog ng Philippine Navy ang kanilang barko. Pero pinaliwanag din ng Pilipinas na wala itong pinapakitang mensahe sa kaninong bansa at ito ay para lamang sa isang sinking exercise bilang parte ng Balikatan 2024. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.